Hello guys, hugas ako ng mangga. Oh. Hello guys, alam niyo nalulungkot ako. Inuulan ako ng blessing dito. Ang lagi nasa isip ko yung anak ko at apo ko. Nararanasan ba kaya nila ito na kumakain ng ganito kadaming prutas na binibless ako dito? Alam mo, minsan pag iniisip ko, naiiyak lang ako guys.